Guys, luluto tayo ng Adidas. So papakuluin natin. Pagka malambot na, ahunin natin, ilagay natin sa ano para ma-drain. Tapos habang dinidrain, magigisa na tayo ng butter. Ay, hindi. Tutunaw pala. <laughs> Hindi magigisa. Oo, magigisa na tayo. So, yan. Ilagay na natin yung bawang. Para ano, maganda, madaming bawang, mas maganda. Tapos sibuyas. Sunod naman natin ay yung luya. Ayan. Mekos-mekos lang. Tapos, yan. Pag medyo naluto na yung ano, ginigisa natin, lagyan natin siya ng oyster sauce. Yan. Bahala na, pacham lang to guys, ano? So yung pagluluto natin. Yan. Pagka nilagay natin, haluin, tapos ilagay na natin yung ating pinakuloang Adidas. So, ayan, tapos halo-halo lang. Yan, kunting gisa lang, halo-halo. Ayan, para maano yung oyster sauce. After that, ilagay na natin yung 7 Up. Ayan. Basta ano lang to, kung ano lang maisip natin, ilagay na sahog para maiba naman lasa. Hindi laging adobo, no? Ayan. Tapos nilagyan na rin natin ng paminta. Tapos halu-haluin lang natin. Para lahat ay, ano, kumbaga, yung lasa ay pare-parehas. Lagyan din natin ng konting seasoning, pampalasa pati. Tapos konting asukal na pula. Ayan. May sili din. Ayan. Tapos pigaan natin ng konting lemon. Imbes na suka, lemon ang nilagay natin. So, ayan. Isang lemon lang, guys. Tapos, ayan. Ayan na. Kainan na. Mapaparami tayo niyan ng kanin. Bye!